Chinese mentality, Pinoy mentality, di ba? Hanggang pagtanda mo, nasa magulang ka.
Alam mo, actually, okay lang naman sa akin yun eh, na nandun ka sa magulang mo.
Ganun ba ang mga Pinoy?
Pero hindi pwedeng sila lang ang nagko-contribute sa buhay mo.
Sila lang yung nag-aambag.
Sila lang yung bumubuhay sa'yo.
Oo, okay lang yun.
Dapat ambagan mo rin yung sarili mo, no?
Okay lang. O, sige, doon ka sa bahay nila.
Okay lang yun, okay lang yun.
Ikaw ang may-ari ng bahay.
Mm.
Oo.
Mm-hmm.
Yon.
Ikaw ang magpapakain.
Gets, gets.
O, walang problema.
Eh, hindi.
Sige. Di ba?
Okay lang din na, tama, okay lang din na nandun ka nga sa magulang mo, pero gets mo na ano ba?
Na hindi mo pa rin pag-aari kung anong meron sila, men.
Oo.
Yung kinakain mo doon, bigay nila. Yung
Kasi minsan kailangan,
Hindi ko eh.
tinutulugan mo, bigay nila.
Normal na Pinoy, ta normal na ano, di ba?
minsan,
Feeling nila obligasyon ng magulang eh, no?
normal na Pinoy ang usapan na yan, tol. Hindi ako makarelate dyan eh.
Hindi, yun nga. Eh, ba, ba, ganun yung sinasabi niyan eh.
Kakaiba akong Pinoy eh. Mm nga.
Mm.
Ganun yung sinasabi niyan, Koy.
Ako minsan sa tingin ko, minsan may mga sitwasyon na kailangan mong tumira dun sa magulang mo. Parang yung nangyari sa akin.
Yep. Para makasurvive.
Nung nag-back to zero ko, di ba? Parang, oh, kailangan ko lumunok ng bayag ngayon. Yeah, titira na naman ako dito kala tatay.
Kung ganun way mo siya gagamitin.
Tapos pwede naman nila akong utusan na naman. Ah, alam mo yung ganun? Gisingin ka na naman nila. Parang, ah, eh, well, no choice ako.
Mm.
Pero kumbaga parang yun ang sinasabi ko dati na minsan kailangan mo umatras para makaabante.
Ah, para siyang
Totoo.
Parang ganun ba?
ano, Koy, balatek, di ba?
Okay.
Bibelo mo
Oo,
Lunok ka ng
muna.
oo.
pride kung hindi mo pa naman ina-earn.
Oh, tirador. Oo, lunok muna ako ng pride nito. Na, na-fuck up ako talaga eh.
Oh, choose your battles, bro.
Na-fuck up. Pero nung dating kinaya ko nang umalis, umalis na agad ako eh. Yun nga lang na, na bumagsak ulit ako, di ba? So lunok na naman ako nito. Parang yun. Ang tagal din, oh. Tangina yan, oh. Pero yun nga, ayos lang yun. Basta naman, nasa iyo yan, na, na, oh, nasa, oh, nasa mindset mo yun kung paano mo tignan eh.
Oo nga, okay lang yun. Basta tama yung mindset mo. Sa mindset mo yan. Kung pwede ka maging successful kahit di ka umalis sa bahay ng nanay mo, ng tatay mo, whatever. Kahit doon ka tumira habang buhay,
Pero kung ganyan yung pinop- pero ikaw kung
Oh, may
okay lang yun.
ganyan,
mga may mga ganun nga ako. Yung pinanood sa akin ng document, yung
Oh, it's...
oh.
pina, yung sin- pinasa ng documentary ni tatay mo.
Mm.
May ganun eh, ang yaman niya na kasama niya pa rin yung ano niya.
Mm-hmm.